Hi guys! Good morning! Welcome back to our YouTube channel. Mamimitas ako ng bulaklak. Ito na lang. <clears throat> February two ngayon at kung nabubuhay si mamang ko, birthday niya ngayon at sixty-six na siya kung nabubuhay si mamang. So magpupudya lang ako ng konti. So ito, wala kasing red. Meron doon yung single. Aidan! Shh! Maliliit ang bulaklak ng gumamela, oh. Tapos ito. Tama na to. Magpudya lang ako ng konti. Pang alaala lang sa birthday ng aking mama. At saka ito, yung white. Ay, wala. Hindi siya bumuka. Aidan? Shh! Tingnan mo. Naglalaro. Inggit na inggit naman yung isa doon. Hmm. Maliliit. Maliliit yung white flower natin. Yan, pwede na to. Ganyan lang. Iaalay lang natin sa kanyang picture. Guys, kain tayo. Ulam natin ay tinolang chicken. Ayan. Sa aming dalawa na to ni Asher, pakakainin ko siya ng may sabaw para gumaan-gaan naman yung pakiramdam niya. Sabaw-sabaw. Kasi nitong nakaraan, puro kami patatas cauliflower, patatas cauliflower, kagabi patatas green peas. So, kailangan ko siyang pahigupin din ng mainit na sabaw para gumaling na yung ating anak. Kain, guys! Hi, guys! So, ayan. Bali, may dumating akong bisita. May bago akong Pinay na kapitbahay, si Ading Merlin. Ayan. So, si Ading Merlin ay dalawang buwan pa lang siya dito sa Nepal.
As in, ang lapit lang niya sa akin, guys. Alam niyo dito sa may tulay na nilalakaran ko, malapit lang siya dyan. Di ba may bagong establishment doon? Kung saan doon ka magre-rent ng room, kung gusto mong magbenta, ganyan. Sa tapat lang yun ang bahay niya. Ang lapit lang niya sa akin. Mas malapit siya kaysa kay Rose. Ang maganda niyan kasi di ba umuwi si Rose, may pumalit kay Rose na kapitbahay ko dito. Malapit lang siya dito sa Parsa. So, kilala niya si Ruth, si Saisha, kilala niya si Sis Mila. Mga ibang Pinay sa Kathmandu kilala niya kasi ano, sabi niya nanonood daw siya ng mga vlog. So, kilala niya yung mga ibang Pinay sa Kathmandu. Tapos yung mga kami dito, si Saisha, si Ading Ruth, ayan yung mga Pilipina dyan sa Bharatpur, kakilala niya kasi nga nakikita niya sa mga vlog na ginagawa natin. So, sabi niya, bago ako umuwi ate, sabi niya, nag-comment ako sa isa sa mga video mo, sabi niya, kaya lang alam ko na hindi mo nabasa. Kasi that time, sabi niya, kasagsagan ng paglilihi mo at hindi ka nakakapagbasa nga. Kaya, sabi niya, kasi sana, sabi niya, gusto kitang dalhan ng mga Pinoy product ba? So, sabi ko, okay lang, ading. Ilocano din siya. Ayan, sabi ko, okay lang. Kasi that time talaga, talagang hirap na hirap ako sa ano. Pero sabi niya, eto yung nadala ko sa'yo, ate. Ayan. May pasalubong siya. Hindi lang ako nakapagpa, hindi lang kami nagpicture, pero syempre, usap-usap. Kasi sabi niya, matagal na kitang hinahanap, ate. Kasi, sabi niya, pumunta siya doon sa paradahan ng tuktok at tinanong daw niya si Asis. Kaso sabi daw nung magtutuktok doon, kaalis lang daw ni Asis sa paradahan. Kaya, pero naghanap siya, sabi niya, paano ko kaya mahanap si Ate Jo? Sabi daw niya. Kasi nga, dalawang buwan na siya dito. Sabi ko, kung alam ko lang talaga, sana naisama ko siya nung Christmas kasi nandito na siya nung Christmas. Baligaling sila ng Dubai. Umuwi sila dito, parang magfo-for good na yata sila. So, meron ulit tayong pansit. Bigay niya, dalawang pakete ng pansit, o, oh, di ba? Yan. Thank you sa pasalubong, ading. Ading ko, taga Pangasinan siya, guys. Taga Carmen, Pangasinan. At meron kaming luncheon meat. Yan, o. Maling. Luncheon, pork luncheon meat. Mm. Tapos may pasalubong siya kay Asher. Ano, pabango na bench. At nagdala siya ng tang na juice. Bali tatlo to. Bali tatlo to, tang na juice. Yung isa, tinimpla ko na at gusto daw uminom si Asher. Ayan, umiinom din ako ng juice. Kasi nga, bawal tayo sa soft drinks, kaya paminsan-minsan juice. Sabi ko, Gagawin ko siyang ice candy. <laughs> Malamig, bawal kay Asher. Pero masarap to pang ice candy. Tang. Hmm? May plastic pa dyan ako eh, ng ice candy. And meron tayong breadcrumbs para sa ating fried chicken. Ito ang masarap, crispy fry. Kasi ano siya? Pino. Why? Can I see? No, you don't have fever. Pero malamya pa siya. Ito ang masarap na breadcrumbs, yung pino. Hindi kagaya yung nabili namin breadcrumbs na malalaki ang ano, malalaki ang butil. Ano, what do you want, anak ko? Dami nga niya binigay eh, oh. Iba't ibang klase. Merong spicy, merong original, at meron ding garlic. Oh, di ba? At saka ito, dalawang original. And sabi niya, ate, eto, binilhan din kita ng ano, sabi niya, binilhan kita ng sinigang mix. Oh, may sinigang mix na naman tayo. Si Asis yung mahilig magluto ng sabaw na maasim daw, ayan. Yung mga na binigay sa amin, paubos na yung galing Pilipinas na ganito. Kasi madalas kapag nagluluto kami ng may sabaw, yun yung ginagawin, hinahalo ni Asis. Yung maasim. Um,
Chips, chips lang sa akin.
um, what do you want? Ah, your ears. Ano? Mano siya, maarte. Kapag may sakit, medyo may kaartehan. Parang ako, pag may sakit ako, maarte ako pag may sakit ako. <laughs> Nagmana sa akin. Sabi nga nung ama kagabi, sabi nung, sabi nung ama kagabi, you go get ano, you go get cotton buds. Bakit daw mababa ang hemoglobin ni Asher? Bakit daw nagkakaganon yung dugo ni Asher? Sab- sabi niya, sa akin naman walang problema, sabi niya. Sagot ko naman, hindi mo man na, sabi, sagot ko naman sa kanya, bakit ikaw lang ba ang may anak dyan? <laughs> Saan pa ba magmamana? Mana sa akin. Ganyan ako.
Mommy, Mommy, do you need to buy cotton bud?
Mababa ang, oy, ah, we need to buy cotton buds. Ganyan ako. Mababa, mababa, mababa ang ano ko, mababa ang, mababa ang hemoglobin, mataas ang white blood cell, ganyan. Yan yung sakit ko talaga. Kaya nga, dati sinabihan ako ng doktor, kailangan i-monitor ko yung aking blood, lalo nung nagbuntis ako kay Asher. Talagang sinabi niya ako na i-monitor. Kaya ito si Asher, yun din ang sabi ng doktor, kailangan i-monitor. Kaya siya binigyan nung ano, pangpataas ng dugo.
Gusto ko sana yung ano, tawa-tawa. Wala, wala akong mahanap na tawa-tawa. Yung hemoglobin ni Asher kung may pagbabago after one month na pag-inom niya. Wala niya, wala na siyang lagnat. Kanina, ay kaninang umaga meron. Pagising namin kaninang umaga meron. Binigyan ko siya ng Flexon ulit. Pero itong maghapon naman, wala na siyang lagnat. Mababa ang kanyang ano. Kaya lang malamya pa siya. Tapos yun, nagbabahing-bahing. It's clean, anak ko. Your ear's not dirty. Itong ayaw ko sa kanya, pag nasimulan malinisan ang ano, tenga niya. Gusto niya araw-araw. So, ayun, ito yung pasalubong sa atin ni Ading Merlin. Ayan. Yan yung ating pasalubong galing sa kanya. Salamat sa iyo, Ading. Sabi ko nga sa kanya, kapag may time ka, punta-punta ka lang dito sa bahay. Kasi ang lapit, lalakarin lang. Yan, dyan lang sa may tulay. Yan lang yung bahay niya, oo daw. Pero bukas kasi, pupunta daw sila ng Kathmandu. Mag-aasikaso sila ng papel kasi balak talaga nilang mag for good na. Kasama niya yung asawa niya at saka yung sa sister-in-law niya na umuwi dito galing Dubai. So, parang matagal sila dun eh. ten years, thirteen years sila sa Dubai. Kasi yung bata dun sa Dubai yata niya ipinanganak, yung bunso. three years old yung anak niyang bunso. Tapos yung panganay niya, eleven years old at nasa Pilipinas nga daw. Ayan. So, yun. At, ayan, may bagong ano na naman tayo. May bagong, may bagong kapitbahay na naman tayo dito. O, diba? Nag-harvest na naman ako ng talong namin. Priprito ko lang to. Ikakat siya ng ganyan, tapos ganun. Pero may nag-harvest sa talong namin. Marami to kahapon eh. Yung pinakita ko sa inyo, marami siyang bunga. Ito na lang natira, oh. May nangunguha sa talong namin. Harap na ng bahay yan, ha. Pero may mga nag-harvest talaga. Hmm, di bale. May natira naman. Kinuha ko na lahat. Mayroon natira ganyan kaliliit. So, ito yung magiging ulam natin. Pritong talong. Siyempre guys, walang katapusang cauliflower. Hinarvest na lahat ni Asis yung cauliflower. Wala na kaming cauliflower natira. Halos araw-araw kami cauliflower patatas. Cauliflower patatas.
So you will leave that one cauliflower, let him throw.
Kaya iyan.
So, bukod sa pritong talong na ipapaluto ko kay Asis, lulutuin niya to na may patatas. Tingnan niyo yung patatas namin. Ang liliit. Hmm. Yan yung tanim na patatas. Yan yung ulam natin ngayong morning. So, yun lang ang ating video for today, guys. Thank you, thank you again for watching. And see you in our next vlog. Bye, everyone, and God bless us all.